Bilyon-bilyong piso na ang halaga ng pinsala ng Bagyong Kristine sa agrikultura sa Bicol Region. Kabilang sa nakikitang solusyon ng pamahalaan sa pagbaha sa Kabikulan, ang muling pagbuhay sa Bicol River Basin Project. Nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez.
Namamalimos na sa gilid ng highway na ito ang ilang residente sa Nabua, Camarines Sur. Marami sa kanila nawalan ng bahay matapos manalas ang Bagyong Kristine. Kabilang dyan si Tatay Joel. Dalawandaang piso ang naipon niyang limos sa buong maghapon.
Ano may nabibigay naman po mga relief, kaso lang kapos pa rin.
Pagsasakang pangunahin nilang hanap buhay, pero isang linggo nang lubog sa baha mga sakahan. Sa bayan naman ng Libon sa Albay, aabot sa dalawampung bahay ang natabunan ng landslide sa Barangay Burabod. Isang nasawi. Kwento ni Erwin, kakaibang takot ang naramdaman niya nung kasagsagan ng pagguho ng lupa.
Para siyang ano eh, yung pinuputol ng mga kahoy, ganun, tas dumadagundong talaga yung lupa. Tapos sumisigaw na ako para maalarma din yung mga residente, yung mga kapitbahay.
Sa huling tala ng Office of Civil Defense ng Region five, umakyat na sa apatnapu't anim ang nasawi sa Bicol Region dahil sa Bagyong Kristine. one hundred eleven naman ang bilang ng mga namatay sa buong bansa base sa datos ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o N D R M C. Halos tatlong bilyong piso naman ang halaga ng pinsalang idinulot ng bagyo sa agrikultura. Nauna nang ipinag-utos si Pangulong Bongbong Marcos na muling buhayin ang Bicol River Basin Development Project na unang proyekto ng kanyang ama. Isa itong flood control project na layong mabawasan ang pinsalang dulot ng pagbaha sa Kabikulan, partikular sa mga lugar na malapit sa ilog. Sa twenty twenty-six ito target simulan. Ayon naman kay D P W H Secretary Manuel Bonoan, hindi agarang solusyon ng flood control projects lalo na ngayong nagbabago ng panahon.
Yung mga flood control projects that are being implemented right now are not actually designed to cope up with this kind of uh, climate change phenomenon. Yung mga ganitong pagbuhos ng napakalaking uh, uh, ulan, uh, mga ganito. I don't think uh, iba, iba ang kanito.
Sinisisi naman ng environmental group na Kalikasan ang matinding pagbaha sa Kabikulan sa ginagawa umanong quarrying at mining sa Albay. Ayon naman sa Kabataan Party List Bicol, dapat managot ng gobyerno sa pagbibigay umano nito ng permiso sa mga ginagawang illegal quarrying at mining na nagdudulot ng nararanasan nating pinsala ng kalamidad. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.